Maligayang pagdating! Napakasayang narito ka ngayon para sa isang espesyal na sandali ng pananampalataya at panalangin. Ngayon, iangat natin ang ating puso sa Birheng Maria, ang ating Ina sa Langit, na humihiling ng kanyang proteksyon sa ating buhay at sa buhay ng lahat ng ating minamahal. Bago tayo magsimula, tandaan na iwanan ang iyong kahilingan sa panalangin sa mga komento, i-like ang video na ito at mag-subscribe sa channel upang palakasin ang tanikala ng pananampalataya. Sama-sama nating ibahagi ang biyayang ito sa ating mga kaibigan at pamilya. O kabanal-banalang Ina, Birheng Maria, puno ng biyaya at kagandahang loob, kami ay nakatayo sa harap mo sa sandaling ito, na kinikilala ang iyong mapagmahal na presensya sa aming mga buhay. Ipamagitan mo kami kasama ng iyong anak, si Hesukristo, upang madama namin ang iyong proteksyon sa mga oras ng kapighatian. Ina ng walang katapusang kabaitan, takpan mo kami ng iyong balabal ng pagmamahal, tulad ng isang ina na nagpoprotekta sa kanyang mga anak mula sa panganib. Sa mga sandaling sinasalot kami ng takot, bigyan kami ng katiyakan na ikaw ay nasa aming tabi, hawak ang aming mga kamay at ginagabayan ang aming mga hakbang. O Inang kalinis-linisan, kanlungan ng mga nagdurusa at kaginhawaan ng mga desperado, salubungin ang mga nahihirapan ngayon, maging sa kalusugan, sa trabaho o sa kanilang mga pamilya. Protektahan kami mula sa nakikita at hindi nakikitang mga kasamaan at palakasin ang aming pananampalataya upang manatiling matatag sa Diyos. Birheng Maria, Reyna ng Langit, iabot mo ang iyong kamay sa aming mga tahanan na nagliliwanag sa bawat sulok ng iyong makalangit na liwanag. Naway maghari ang kapayapaan at pagkakaisa sa aming mga tahanan, at naway maalis ang lahat ng alitan sa pamamagitan ng lakas ng iyong pagmamahal sa Ina. Mahal na Ina, sa gitna ng mga unos ng buhay, maging aming ligtas na kanlungan. Kapag ang hangin ay salungat at ang mga pagsubok ay tila napakabigat, bigyan kami ng lakas ng loob na harapin ang mga ito at karunungan na magtiwala sa plano ng Diyos para sa atin. Birheng Maria, Lady of Graces, ibuhos mo ang iyong mga pagpapala sa amin at iwasan ang mga panganib na nakapaligid sa aming paglalakbay. Protektahan ang ating mga pamilya, ang ating mga kaibigan at ang pinakamamahal natin, na bantayan sila sa lahat ng kapahamakan. Kung nararamdaman mo ang presensya ni Maria sa iyong puso ngayon, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa channel, at ibahagi ang panalangin na ito sa mga mahal mo. At iwanan ang iyong kahilingan sa panalangin sa mga komento, upang sama-sama kaming manalangin para sa iyo. O Ina ng Awa, tulungan mo kaming mamuhay sa kabanalan, laging naghahangad na bigyang kasiyahan ang Diyos sa aming mga salita, iniisip at kilos. Patnubayan mo kami sa landas ng kaligtasan, upang isang araw ay makasama ka namin sa langit. Maria, Ina ng Simbahan, palakasin mo ang mga espiritual na pinuno upang pamunuan ang iyong bayan ng may karunungan at pagpapakumbaba.
Bigyan sila ng biyaya na maging instrumento ng kapayapaan at katotohanan sa isang mundong nangangailangan ng pagmamahal. Mahal na Birhen, ilayo mo kami sa lahat ng negatibong impluwensya, tao o sitwasyon na maaaring ilayo kami sa landas ng Diyos. Bigyan mo kami ng kaunawaan upang piliin kung ano ang tama at lakas upang labanan ang mga tukso. Birheng Maria, idinadalangin namin ang iyong pamamagitan upang kami ay mabuhay ng may higit na pag-asa, laging naniniwala na ang Diyos ay may higit na layunin para sa aming mga buhay, kahit na sa mga sandali ng sakit at kawalan ng katiyakan. Lady Aparecida, na naroroon sa bawat pusong tumatawag sa iyo ng may pananampalataya, tulungan mo kami ngayon at palagi. Kalmahin ang mga pusong hindi mapakali, bigyan ng kaaliwan ang mga umiiyak at magbagong kagalakan sa mga nawalan ng pag-asa. At sa wakas, mahal na Ina, pinagkakatiwalaan namin ang aming mga pangarap, ang aming mga takot at ang aming mga pakikibaka sa iyong mga kamay. Laging gabayan kami na mas mapalapit kay Jesus, iyong minamahal na anak, na siyang daan, katotohanan at buhay. O kabanal-banalang Ina, sa iyo kami nakatagpo ng aliw sa madilim na mga araw at lakas upang harapin ang mga hamon na dumarating sa aming paglalakbay. Kapag ang bigat ng mundo ay bumaba sa aming mga balikat, alam naming makakatakbo kami sa iyong kandungan ng Ina, kung saan nakatagpo kami ng kapayapaan at proteksyon. Sa mga sandali ng kawalan ng katiyakan, Maria, ikaw ang bituin na gumagabay sa amin. Kung paanong pinangunahan mo ang mga pastol at mga panta sa Belen, akayin mo rin kami sa mga bisig ng iyong anak na si Jesus, upang sa bawat hakbang ay maipakita namin ang pag-ibig ng Diyos. Kapag ang dalamhati ay sumusubok na supilin ang aming pag-asa, ipaalala mo sa amin, O Ina, na ikaw ay kasama namin, handang mamagitan para sa aming sakit at gawing panalangin ang mga luha. Ikaw ang aming ligtas na kanlungan sa gitna ng mga unos ng buhay. Ang ina ng kapighatian, na tumayo sa paanan ng krus ng iyong anak, ay lubos na nakaunawa sa pagdurusa ng tao. Sa makatuwid, ipinagkakatiwala namin sa iyo ang aming mga sandali ng pagkawala at kalungkutan, batid na kaya mo kaming aliwin ng iyong mapagmahal na presensya. Naway ang iyong magiliw na titig, O Ina, ay laging nakatutok sa aming mga pangangailangan, maging sa mga hindi namin maipahayag. Alam mo ang pinakaloob na bahagi ng aming mga puso, at alam mo kung ano ang higit na kailangan namin bago pa man kami magtanong. Ipamagitan mo ang aming mga kabataan, mahal na Ina, upang sila ay makatagpo sa iyo ng isang halimbawa ng kadalisayan, katapangan at pananampalataya. Ilayo sila sa mga bitag ng mundo at gabayan sila sa mga landas ng katotohanan at pagmamahal. Sa mga sandaling binigo tayo ng mundo, tulungan mo kaming panatilihing nakatutok ang aming mga mata sa kalangitan. Turuan mo kaming magtiwala sa Diyos tulad ng ginawa mo kahit na sa harap ng pinakamatinding pagsubok. Ina ng Divine Providence, nananalangin kami sa iyo para sa mga nangangailangan.
Dalhin sa kanila ang tulong na kailangan nila, material man o espiritual, at naway hindi sila magkulang sa kanilang pang-araw-araw na pagkain. Kapag ang aming mga puso ay nabalisa, ipaalala sa amin na hanapin ang iyong halimbawa ng katahimikan. Kung paanong iningatan mo ang lahat sa iyong puso, turuan mo kaming magtiwala at maghintay ng matyaga sa oras ng Diyos. Mahal na Birhen, palawakin mo ang iyong mantle ng proteksyon sa aming mga anak, iingatan sila sa lahat ng pinsala. Naway lumago sila sa biyaya at pagmamahal ng Diyos, na sumusunod sa iyong halimbawa ng pagsunod at pagpapakumbaba. Sa bawat bukang liwayway, naway i-renew namin ang aming pangako na mamuhay sa ilalim ng iyong proteksyon. Bigyan mo kami ng biyaya na makita ang bawat bagong araw bilang isang regalo mula sa Diyos, puno ng mga pagkakataong magmahal at maglingkod. Kapag pinalibutan kami ng mga tukso, tulungan kami, mahal na Ina. Bigyan mo kami ng lakas upang labanan ang naghihiwalay sa amin sa Diyos at manatiling matatag sa landas ng kabanalan. O Birheng Maria, bigyan mo ng inspirasyon ang aming mga isipan at kilos upang kami ay maging instrumento ng kapayapaan at liwanag sa mundong ito. Naway ang presensya mo sa aming mga buhay ay magbago ng aming mga puso at ilapit kami sa iyong anak. Ipinagdarasal namin ang lahat ng mga ina sa mundo, lalo na ang mga may kahirapan. Bigyan sila ng lakas at tapang na mahalin at protektahan ang kanilang mga anak, na sumusunod sa iyong halimbawa ng dedikasyon at walang kondisyong pagmamahal. Kapag nahaharap kami sa mga pagdududa sa aming pananampalataya, tulungan mo kaming alalahanin na ikaw ang ina na umaakay sa amin kay Kristo. Gabayan mo kami upang mahanap namin ang mga sagot sa salita ng Diyos at lakas sa mga sakramento. Protektahan ang mga mag-asawa, banal na ina, at pagpalain ang pag-aasawa ng pagmamahal, paggalang at katapatan. Naway palakasin ang mga pamilya sa pamamagitan ng iyong pagmamahal at mamuhay ng magkakasuwato sa ilalim ng liwanag ng Diyos. Sa iyong puso, Ina, inilalagay namin ang aming mga alalahanin at pagkabalisa. Naway ang iyong pamamagitan ay magdala sa amin ng kapayapaan at katiyakan na pinangangalagaan ng Diyos ang lahat sa kanyang walang hanggang pag-ibig at karunungan. Si Maria, Ina ng Consolation, ay bumibisita sa mga ospital at nagdudulot ng kaginhawahan sa mga may sakit. Patuyuin ang mga luha ng mga nagdurusa at bigyan sila ng lakas na harapin ang kanilang mga hamon ng may pananampalataya at pag-asa. Para sa mga nawalan ng direksyon sa buhay, hinihiling namin ang iyong pamamagitan, O Ina, naway matagpuan nila ang patnubay sa iyo at sa Diyos ang landas pabalik sa liwanag. Protektahan ang aming mga komunidad at simbahan, Santa Maria, upang palagi silang maging mga lugar ng pagtanggap, pananampalataya at pagbabahaginan. Naway ang inyong halimbawa ng pagkakaisa ay magbigay inspirasyon sa lahat na mamuhay ng may pagkakaisa at pagkakapatiran. Sa mga sandaling nanghihina ang aming mga puso, bigyan kami ng hininga ng iyong mga pangako. Naway hindi namin malilimutan na kami ay nasa iyo ng isang mapagmahal na ina, na handang suportahan at protektahan kami.
Ipinagdarasal namin ang mga taong nakadarama ng pag-iisa o inabandona. Nawa'y madama nila ang iyong presensya sa kanilang buhay at malaman na sila ay hindi kailanman walang magawa dahil mayroon silang laging naroroon na ina sa iyo. Turuan mo kaming magmahal gaya ng pagmamahal mo, kabanal-banalang ina. Nawa'y maging halimbawa tayo ng kabaitan, pagtitiyaga at pagpapakumbaba, pagpapalaganap ng pag-ibig ni Kristo saan man tayo magpunta. Kapag ang aming mga hakbang ay nahuhulog, maging aming liwanag, O Ina, na nagbibigay liwanag sa landas upang aming masundan ng may tiwala at determinasyon patungo sa langit. Tanggapin ang aming mga kahilingan kahit na hindi namin maipahayag. Sa iyong makainang pag-ibig, gawing perpektong panalangin sa harap ng Diyos ang aming mga pagsusumamo. Nawa'y parangalan namin ang iyong pangalan, Maria, hindi lamang sa salita, kundi sa aming pang-araw-araw na pagkilos. Nawa'y ang bawat ugali namin ay maging refleksyon ng iyong presensya sa aming buhay. Hinihiling namin ang mga taong nag-aalay ng kanilang buhay sa paglilingkod sa Diyos at sa simbahan. Palakasin mo sila, O Ina, sa kanilang misyon, at pagkalooban mo sila ng biyayang magtiyaga sa kanilang bokasyon. Birheng Maria, ikaw ang ina ng pag-asa. Turuan mo kaming laging magtiwala sa bukas, kahit na tila mahirap ang kasalukuyan. Nawa'y ipaalala sa amin ng iyong presensya na ang Diyos ay tapat at hindi kami pababayaan. At sa wakas, Maria, isinusuko namin ang lahat sa iyong mga kamay. Ang ating mga takot, ating kagalakan, ating mga pakikibaka at ating mga tagumpay. Palaging akayin kami kay Jesus at takpan mo kami ng iyong manta ng proteksyon ngayon at magpakailanman. Taos puso kaming nagpapasalamat sa iyong pagsama sa amin sa sandaling ito ng panalangin sa Birheng Maria. Nawa'y maging puno ng mga pagpapala ang iyong buhay at nawa'y laging sumainyo at ang iyong pamilya ang proteksyon ng Ina sa Langit. Tandaan na ibahagi ang panalangin ito sa mga mahal mo, mag-subscribe sa channel, at iwanan ang iyong mga kahilingan sa panalangin sa mga komento. Tayo ay nagkakaisa sa pamamagitan ng pananampalataya, at hindi tayo pinabayaan ni Maria. Nawa'y manatili sa inyo ang kapayapaan ni Kristo at ang pag-ibig ni Maria.